Kwentuhan tayo ngayon, lakad-lakad ko muna yung aso ko. <laughs> Kasi dito lang sila sa backyard, ayan. Hindi ko sila pinapalabas. Simula nung maaksidente yung Chloe ko, yung nasagasaan yung Chloe ko, nagkaroon ako ng phobia. Alam mo yun, nakita ko talaga yung aso ko, gumulong doon sa ilalim ng sasakyan. Buti kamo nabuhay pa yung Chloe ko. Tapos yung Chloe ko, yung isang paa niya dapat puputulin yun. So syempre na ano naman ako, yung ayokong feeling ko, ah, feeling niya na maiba siya sa ibang aso. Kaya nilaban ko. Ay, may tumulong ngayon. Super okay na siya ngayon. Pero yung isang paa niya, yung isang legs niya, punong-puno ng, punong-puno ng metal. At ang galing ng gumawa ng doktor, sobra. Sa veterinarian, sa Guardian Vet, sa may Edmonton, ang galing ng doktor, sobra. Kaya magkano nagastos ko doon? Nasa, nasa ano, siguro ma-, umabot ng ano, ng six thousand five hundred dollars. Ang mahal ng paggamot ng aso, ano. Pero nagpapasalamat ako doon sa tumulong sa akin, yung talagang thank you sa'yo, sir. <laughs> Meron pa rin mababait sa mundo, no? Pag talagang mahal mo yung aso mo, ewan ko ba, ma-, mabait ang Panginoon, eh, no? Talagang tinutulungan ka ng Panginoon, di ba? Basta tinutulungan mo din yung sarili mo, di ba? Ayun si Mufasa ko. Si Mufasa yung pinakamalaking aso. Ito naman si Colleen. Colleen! Yeah? Mm, yan si Colleen ko. Yan ang Colleen ko. Kamusta buhay-buhay natin dyan sa Pilipinas? Well, sana po lagi po kayong okay. Nakakapagtaka kasi ang ganda ng paligid at wala pang snow. Nai-enjoy pa yan. Nai-enjoy pa natin yung labas, diba? <laughs> Yung Mufasa ko. Yan. Dito-dito lang kami. Dati pumupunta ako ng park. Eh, may mga may apple din na naputi <laughs> sa park. Kaya tinigilan ko nang pumunta kasi you cannot please everyone. Paano yung, paano yung aso mo masyadong friendly, tapos yung iba hindi, tapos ayaw ng owner ng ganun, di ba? Tapos yung aso mo nakikipaglandian sa aso niya. Yung iba ayaw ng ganun sometimes. Kaya may iwas-iwas din ako kay praise the Lord. Meron, tong bahay na to, meron backyard. Salamat talaga. Kaya, alam nyo ba, et, eto, alam nyo ba, pag tumatanda tayo, nag-iiba yung per-, perspective natin sa buhay eh. Nalalaman ko yung ano, I mean, nagkakaroon sa akin ng, nagkakaroon ako ng connection kay God. Ayun, kasi, you know, kapag nasa puso mo si God, yung, alam mo yung parang siksik liglig, umaapaw yung binibigay sa'yo na blessings kahit na sakto lang, pero, ano, alam mo yung umaapaw ang blessings sa'yo, ganun ang ibig ko sabihin. Dati sobrang stress ko eh, pero ngayon talaga, is-, nung, nung talaga nagdasal ako, Panginoon, itinataas ko po lahat sa inyo. I surrender everything to you. And then the rest, it's ano, talagang himala eh, talagang ang bait ng Panginoon. <laughs> Yung iba, yung iba siguro nanonood nito, i-skip na lang kasi ayaw makikinig ng ganun. Well, anyway, basta share ko lang sa inyo, iba yung may connection tayo kay God, di ba? Kaya always be thankful kung ano man ang meron kayo na binibigay ni God, maliit man yan o, o malaki, laging thankful tayo kay God. Di ba? <laughs> Oh, ciao, sige. Yun na muna ha. Yun na muna, nilalakad ko si Colleen ko eh. Colleen! Yeah, Colleen! This is my Colleen! <laughs> Bait niya ni Colleen ko eh. Si Colleen yung bunso. Oh, sige kabayan, ciao!